Sa mga pangenot na bareta, duwang street-level individual sa Iriga City arestado sa buy-bust operation. tresyentos mil pisong kantidad nin shabu nasamsam. Rank four Most Wanted Person sa Bicol, arestado sa Camarines Norte. Saro gadan, duwa herido sa duwang magkasuhay na diskuido sa tinampo sa Albay asin Sorsogon. Piling individual pigpasairarom sa Pastry asin Bartending one oh one sa Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Partylist sa Sorsogon. Asin, abangan ang mga eksena sa First Mataas National Crag Rock Climbing Festival sa Bacacay, Albay.
Maray na hapon, Miyerkules, Abril twenty-four, taong dos mil twenty-four. Uni na ang mga istoryang Tatak Bicol. Madadugman ang mga istoryang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, labi tresyentos mil pisong kantidad ning shabu nakumpiskar sa buy-bust operation sa Iriga City. Duwang street level individual, arestado. Uyang report. Himas rehas ngunyan sa Iriga City Police Station ang duwang tulak ning illegal na droga kan makorner sa ikinasar na buy-bust operation sa Barangay San Francisco, Iriga City. Alas tres kwarenta y sais ning hapon kang nakaaging Lunes, Abril twenty-two. Binisto ni Police Captain Bella Vergara Sereno ang tagapagtaram kang Iriga P N P ang duwang sospek na sinda alias Jan asin Charlie na parehong residente kang nasambit na syudad. Na-recover sa duwang sospek ang nagkapirang plastic sachet ning pigtutubodang shabu na may gabat na twenty-eight punto eight gramo o tresyentos kwarenta mil pesos ang market value.
Salamat tayo dun sa ating mga kababayan dito sa siyudad ng Iriga dahil sila yung nagbibigay ng impormasyon sa atin. At sa masigasig na pagtatrabaho ng Police Iriga na kumpiskate ang drugs na ito, na kung saan malaki ang tulong nito para hindi na maglaganap yung pinagbabawal na gamot sa mga kabataan at sa mga, mga may edad na gumagamit pa rin. So malaking tulong ito, kabawasan ito doon sa mga drugs na pwede sana na mai-distribute nila sa tao.
Napag-araman man, nakabali ang mga nasambit na persona sa listahan kan P N P bilang street level individual on illegal drugs. Sasangatan ning kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang duwang sospek.
Mm. Ah, itigil na natin ito dahil wala po kayong magandang patutunguhan. Masisira lang ang inyong buhay. Hindi lang ang inyong buhay, kundi ang buhay ng inyong pamilya, ng inyong asawa at mga anak. Kasi pag nakulong kayo sa drugs, magsasuffer kayo at yung pamilya nyo. So, Sa mga nagbebenta, tumigil na po kayo kasi mayroon tayong project, program ang gobyerno kung saan pwede kayong mag-surrender para sa intervention program.
Naaresto ang mga sospek, huli kang pinagsarong pwersa kang Iriga City Police Station, asin P D E A Regional Office five. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. treinta y siete anyos na parauma na rank four most wanted person sa Bicol, arestado sa Camarines Norte. Otoridad, aminadong nadidipisilan sa pagdakop sa sospek, napaburuba agong lokasyon. May report si Regine Bue.
Kapot na ngunyan kan Capalonga Municipal Police Station ang sarong treinta y siete anyos na paraoma na rank four most wanted person sa Bicol. Binisto ang suspect na si alias Onyok na residente kan Purok sais, Barangay Magsaysay, Camarines Norte. Naaresto si Onyok sa saindang residensya aga kan nakaaging Lunes kan mga personnel kan Capalonga M P S, Police Intervention Unit Camarines Norte, second Provincial Mobile Force Company, Regional Intelligence Unit five Camarines Norte, asin C I D G Camarines Norte, huli sa pagadan sa iyang kabarangay.
Uh, pinamonitor naman na din namin to, pinamonitor ko na rin to sa mga ano, eh, sabi ko nga, hingi, hingi na rin ang tulong ng ibang, ng other unit, operating unit, para makuha natin. Kasi ang huli naming balita is lumabas ito ng uh, probinsya sa Bulacan. Nung Holy Week, bumalik, and then uh, siguro pa- parang planning ulit na umalis, kaya lang uh, nakuha na nga siya.
Aminado ang otoridad na nahaloyan bago nadakop ang sospek dahil sa paburubago kaining lokasyon.
Ang mga kapulisan po uh, ng buong Region five, actually hindi lang po ang Capalonga M P S, ay uh, humihingi po kasi nga sabi ko lagi dyan, crime prevention is everybody's concern. Hindi lang po ito concern eh, ng ating mga kapulisan, kundi concern po ito ng community. Ito mga ganito pong accomplishment, mga service of ano, warrant of arrest, pag-aaresto po ng mga wanted person, hindi naman po ito magiging successful without the support of our community. Kasi kung pulis lang naman po, kilala ang pulis, pag nakikita na ng kriminal yan, itatakbo na yan. Pero syempre, ang katuwang po natin dito ang ating mga konstituente para maging successful din po at ma-maintain po natin ang peace and order po sa ating mga lugar.
Naaresto ang sospek sa kusog kan mandamiento de aresto na pigbaba kan R T C Branch sixty-four, Labo, Camarines Norte kan Nobyembre twenty-four, dos mil twenty-tres para sa kasong murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Piling residente sa Bulan, Sorsogon, pigpaisararom sa Pastry asin Bartending one oh one sa Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List. May report si May Arango.
Ikinakaugma kan housewife na si Marivic Graida na may ideya na siya sa pagbake ng cookies na naging posible huli sa pigkondusir na Tarabangan Caravan kang Ako Bicol Party List sa saindang banwaan sa Bulan, Sorsogon kan nakaaging semana. Sabi ni Marivic, bentahe nanggad ini sa iya huli ta pwede niya ining pagkakitaan.
Malaking tulong 'to kasi sa katulad naming walang ah, alam, saka hindi namin kayang tustusan kung mag-aaral kami sa may mga bayad. Ah, mas mabuhi, maigi nang may alam kami na di, dito pa lang may konti kaming malalaman.
Natukduan man sa caravan kan mga essential techniques asin tips sa bartending ang former barangay chairman na si Rogelio Granado.
Sa Ako Bicol, maraming maraming salamat sa inyo pong uh, walang sawang pagtuturo o pagtulong sa mga taga-Bulan. Uh, sana sa mga darating pang panahon, magkita-kita pa rin tayo. Marami pa po kayong matulungan sa na mga taga-Bulan.
Saro sa mga naimbitaran na trainer sa bartending si Jules Marson Malaga kan TESDA Bicol. Istorya niya, dati man siya nagtraining ng bartending sa TESDA, kaya dakulang bagay sa iya na maihiras man ang sa iyang kaaraman sa mga partisipante.
Basta dedicated ka lang, saka i-enroll ka lagi talaga sa TESDA kung gusto matuto. Huwag kang mag mag-aasa sa sarili mo kung gusto matuto. Kailangan mo talaga mag-enroll sa TESDA kasi iba rin yung may trainer ka sa nag-aaral ka ng solo.
Naimbitaran man sa caravan ang Bulusan National Vocational Technical School para magtukdo sa pastry making.
Makukuha nilang benepisyo rito is matututo silang uh, maggumawa ng cookies in a short term lang. So yun po ang mga benepisyo na makukuha nila. Pero kung gusto nilang ipagpatuloy yung mas marami pang skill na gusto nilang ma- um, matutunan at makadagdag sa hanap buhay nila, pwede rin silang magpa-rehistro o mag-apply ng scholarship training sa TESDA.
Total na singkwentang residente kan banwaan na naging benepisyaryo sa pastry asin bartending one oh one sa caravan. Sigun kay Manny Asusano, Provincial Coordinator kang Ako Bicol Party List sa Sorsogon. Saro sa pinakaobheto kang partido asin kan mga nakatuwang ninda sa aktibidad. Iyo na matabangan ang mga Bicolano na matawan nin dugang na pagkakadilihensyahan.
Ang kagalakan natin and ikinararangal natin na dalhin itong serbisyong ito and nakita natin na may magandang epekto sa ating mga mamamayan and na-appreciate nila. Malaking bagay po yun sa atin sa Ako Bicol kasi nakikita natin na hindi nasasayang yung mga serbisyo na dinadala natin sa mga komunidad.
Mientras tanto, sa maabot na Biyernes, Abril twenty-six, idadaraman kang Ako Bicol Party List ang Tarabangan Caravan sa Lagonoy, Camarines Sur. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Saro gadan, duwa herido sa duwang magkasuhay na diskuido sa tinampo sa Albay asin Sorsogon. Piling individual pigpasairarom sa Pastry asin Bartending one oh one sa Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Partylist sa Sorsogon. Asin labi singkwentang rock climber sa nasyon nagpartisipar sa First Mataas National Crag Rock Climbing Festival sa Bacacay, Albay. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncocenter at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Rider asin backrider, lugadan kang ma-hit and run sa Bacacay, Albay. Mga biktima, aminadong nasa impluwensya ning alak. May report si Jennifer Pulinar.
Lugadan ang duwang persona na lunad nin sarong motorsiklo makalihis na mabangga nin saro man na motorsiklo na marikas na tuminakas. Matapos ang insidente sa Barangay Sugod, Bacacay, Albay kan nakaaging Domingo, Abril twenty-one. Binisto ni Police Staff Sergeant Rochelle Franz Mirandilla, ang tagapagtaram kan Bacacay Municipal Police Station, ang lugadan na rider na si Eric Binosa Iberha, treinta y siete anyos, residente kan Barangay Tambilagaw, Bacacay. Mantang ang backride kaini, binisto man na si Elmer Barroso Ivista, singkwenta y dos anyos, residente kan Barangay Panarayon, Bacacay. Sigun sa tagapagtaram, basado sa saindang inisyal na investigasyon, lunad manin motorsiklo ang sospek, huli sa nakuang side mirror sa lugar kan insidente. Alagad nadidipisilan sindang masusog ang kagibo sa kawaran nin C C T V sa lugar, asin ang kawaran nin eyewitness.
May report po digding mga alas otso bente singko po sa istasyon na igwa daw pong vehicular accident na nangyari po sa Barangay Sugod. So, ba, duman po sa pag-report po, nagduman po sa mga responding police officer ta po, kaiba po sa investigador, na find out po na igwa po talagang nangyari. Duman po along the road po kang Barangay Sugod sa Purok Sais, na igwa po duman na sarong motorcycle na Skygo na color black and red na inbelto po duman sa insidente.
Napag-araman man na parehong nakainom ang mga biktima kan mangyari ang insidente, na parehong pigdara sa Siga Memorial District Hospital.
Ang sabi kang investigador, ini daa pong duwang biktima, dai na daw po ini ma-file po ki kaso, ta, dahil po dai nga ina-identified plus nakainom po ining duwang biktima. So, buyungon po ini.
Katakod kan insidente, liwat na nangapodan ang Bacacay Municipal Police Station sa mga motorista na ibitaran nanggad ang pagmaneho lalo na kung nasa impluwensya nin arak, siring man na maging alerto sa pagmamaneho. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Rider, gadan kan makabangga sa nakaparadang truck sa Casiguran, Sorsogon. Biktima, posible subot na nagiyong ka sa biyahe. Uyang report. Binalo pa kutang idara sa ospital kang nagresponding personahes kang M D R R M O ang twenty-six anyos na motoristang ini. Alagad pigdeklara man sa nang dead on arrival kang doktor. Ini makalihis na makabangga sa nakaparadang truck lunad kang sa iyang motorsiklo. Sa gilid tinampong sakop kang Maharlika Highway sa Barangay Buton, Casiguran, Sorsogon. Alas kwatro ning maagahong kang Lunes, Abril twenty-two. Sigun kay Police Staff Sergeant Bernice Garlan, an assistant P C A D kang Casiguran Municipal Police Station, gikan ang biktima sa Casiguran proper, asin pasiring sa direksyon pa Sorsogon City proper. Alagad man tang pigbabaybay ang nasambit na tinampo. Dai kaani na reparo ang nakaparadang truck, rason kang pagkakabangga kani sa likodan na parte kan truck. Sa kusog kang impact, nagsapo ning seryosong lugad sa manibaybang parte kan hawak ang biktima.
Rason kang sa iyang pagkagadan, napag-araman man, nakakaparada pa sa nakantrak sa lugar, asin nagkape ang driver sa sarong kakanan.
Ang pinakamainam po kasi, sir, ah, dapat talaga sana wag sanang mag-parking sa kahit saan po ng mga highway kasi highway po baga yan. And if ever hindi po talaga maiwasan ng mag, kailangan pong mag-park kasi may mga establishment po baga sa gilid ng mga highway, sana po mayroon po sila ng yung ah, early warning device po, sir. And be sure na talagang makikita po ng mga incoming vehicles para po ah, malayo pa lang makaiwas na po yung mga vehicles po na pwedeng makaano po, ay nadadaan po.
Nagluluwas man sa investigasyon na pwede ser na nagiyong ka ang biktima asin marikas man ang padalagang kaini. Di naman nagsangat pa ning kaso ang pamilyang nabayaan kang biktima matapos ang naging pakikipag-ulay sa lado kang truck driver.
Po namin may well lighted po ang highway namin and, and dyan sa Casiguran, Maharlika, papunta po dito sa pr- sentro ng Casiguran. Madami po, I mean, maliwanag po, maliwanag po ang daan po.
Mientras tanto, sa datos kang hepatura ngunya na bulan, ini na ang ikatulong vehicular accident sa banwaan na may binawian ng buhay. Imbuelto ang mga nakaparadang truck sa gilid tinampo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Labi sa singkwentang rock climber hali sa manibaybang runa kang nasyon, nagpartisipar sa pinakaprimerong Mataas National Crag Rock Climbing Festival sa Bacacay, Albay kang nakaaging semana. Siripon ta ang mga eksenang sa report ni Danica Garcia.
Slowly but surely, ang naging diskarte kan mga rock climber nakabali sa first Mataas National Crag Rock Climbing Festival ngani maabot na safe and sound ang tuktok kan Shadow Wall sa Barangay Mataas, Bacacay kan nakaaging semana. Break muna sa pagiging graphic artist ang twenty-six anyos na si Clara Cayosa kan Tuguegarao City. Kabali kaya sa bucket list niya ngunya na taon ang makapag-rock climbing.
Kaka-start ko lang last year. So, mga one year na ako nagka-climb. Uh, both bouldering tsaka top rope. Itong ginagawa natin, top rope. Um, masaya yung samahan pag sa climbing. Uh, kasi maraming like um, lull time. So, pwede kang mag pwede kang mag-rest with friends, talk to them. So, uh, yun, nahilig, naging hilig ko na siya. Tapos ngayon, na-meet ko sila Kuya Maki, mga tao dito. Tapos yun, um, masaya siya. Marami tayong pwedeng i-climb dito sa Pilipinas. Kailangan natin mag-climb.
Nasa likod kan aktibidad ang grupong Albay Climbing Community asin Philippine Bolting Fund. Sigun sa pamayo kan Albay Climbing Community na si Sam Detera, Hunyo kan taong twenty twenty kan madiskubre ninda ang lugar, kung sain dakula nang gadaa ang potensyal kan Mataas Crag sa Philippine Rock Climbing Map na pwedeng maging dugang na ecotourism activity sa probinsya nin Albay.
Yung Albay Climbing Community actually is a non-formal organization naman. We don't have a set of officers. We, we are not S E C registered. Parang community of, uh, it's a group of uh, mountaineers, uh, outdoor people, outdoorsman, uh, rescue technicians, rope access technicians, with the same love and passion for recreational climbing. So parang nag, out of, uh, baga, galing sa iba-ibang grupo, nag-merge kami dito. At yun, na, nabuo yung Albay Climbing Community, tulong-tulong up hanggang sa ito ngayon, yung uh, first national na ano, rock climbing festival natin dito. Humingi na rin kami ng tulong sa Philippine Bolting Team headed by uh, Mister Maki Makinano. And doon na nagsimula. Uh, nung pumasok yung Philippine Bolting Team last March, tama, March twenty twenty-four, oh, twenty twenty-three. Yun na yun, uh, rapid yung bolting trips dito, yung development up until now. So we have more or less sixty-five to seventy route, climbing routes na out of dun sa naunang mga ten to fifteen climbing routes na develop namin.
Abril disiyete, kan opisyal na puunan ang limang aldaw na rock climbing activities asin fun competition sa Crag Rock Climbing Festival. Game na game ining pinartisiparan kan labi singkwentang climbers haling Albay, Cebu, Baguio, Iloilo, asin Manila. Binistong kampiyon sa women's category si Aike Fusilero kan Marikina City, asin Jonathan Pabellore kan Taguig City sa men's category.
Well, uh, in-encourage namin lahat ng mga mahilig dyan sa outdoor, ano, outdoor sports. Uh, well, try nyo yung rock climbing, baka magustuhan ninyo. Kasi iba yung rock climbing sa ano eh. Iba yung rock climbing sa mountain climbing, magkaiba yon. So, it is a common misconception na pag mountain, mountaineering or mountain climbing, may rock climbing na yon. Iba yon. So, yun. Uh, nag-i-invite kami dun sa gusto pang ibang gustong mag, ano, mag, uh, mag-try ng rock climbing. At the same time, tumulong na rin sa development ng rock climbing and sa promotion ng rock climbing as a sports. Kasi rock climbing ngayon is, uh, already a, an Olympic sport, no? So, kasama na siya sa Olympics. Tulad ng basketball, volleyball. Kumbaga, ano na siya, hindi na siya yung parang ano lang, parang etchapuera lang na sports ngayon. Opo.
May tema ang aktibidad na Sand and Sands. Naging matrayumpo man ang aktibidad sa pakikipagtabangan kan Department of Tourism, Provincial and Municipal Tourism, Culture and Arts Office, asin L G U Bacacay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!